Yun. May lumapag. So magtago tayo. Dito lang tayo. Yan. At saka yung U F O na lumapag sa lupa, bigla na lang nawala. Wala akong nakikita na naka-blue na si ano. Kasi kapag mayroong sira na yan, wala akong nakikita. Ngayon ka. Yun ang isa. Yun nasa gilid. Nakatalikod. Uuwi natin to.
Ghost Hunter eighteen.
So yun. Naputol yung camera natin. Hindi naman maputol to kapag ano, mag-init. Bahala ka dyan. Tingnan natin yung sa bandang ano. Balikan kaya natin. Uwi natin dito kung ano yung nangyayari dito sa yung bumagsak na U F O. Uy, yun. May mga bantay pa. Parang ano ah. Parang, parang, parang pinagtulungan nila na ano ah. Na ano dyan yung U F O. Ikarga, kinuha nila yung para siguro walang bakas na makikita ng mga tao na ano. Makikita siguro ng mga tao kapag ano, uh, bumagsak na yung U F O nila, no? Kaya na kinukuha nila. Wala na. Kasumibat na yung ano. Sumibat na yung ano, yung U F O na nag-rescue, mga kantil. My goodness talaga. Kinukuha nila, no. Napaka ano din pala, no, yung mga kapiraso ng uh, U F O.
Dito mag-ingat tayo. Pa, ano, pa, paba na talaga tayo. Mag-ingat tayo dito sa bandang unahan. Kasi dito kanina may dalawa na ano, naka-standby lang. Yung isa eh naglalakad papunta doon. Nawawala bigla yung pasak paliko, no? So ingat lang talaga, baka makaano tayo ng open dito, delikado na rin, no? So yung words na naman. Ay, napapansin tayo ng boses. Tingnan niyo po yan. Yan. Sa bandang unahan natin. Yan. Parang nag-uusap sila. No. Ayun, no. Ah, pasulpot-sulpot lang ba? Biglang mayroon darating at saka mawawala bigla. So, yan ang pinaka delikado. Pero kanina tiyak na may nadadali na naman tayo kaninang alien, no? Kasi bumagsak yung U F O na uh, sinasakyan nila. No? Malaki ding impact din na sa atin yung ano, yung bato na binigay ni Ixo. Kasi yun, oh, tingnan niyo po na pabagsak natin. Hindi ko lang ako sigurado kung nakukuha sa camera. Siyempre takbo tayo, no? Baka tayo yung mabagsakan. I maiipit pa yung itlog natin doon, delikado. Baka mabubugok pa. Uy, uy, ah! Yan, dumatay tayo na naman sa sasakyan ng, ng mga alien, no? Parang nandito na ako sa ano, yung nalala niyo po yung ano, may bulalakaw na nakita namin ni Dokyo, ni Mang Kiting. Saka ni Sarge, nasa, nasa siguro si Sarge, ano, mayroon si Sarge yung pangalang sama ko, parang ano lang. Parang ito yung area na yun, ah. No, tingnan natin dito. Kung ito ba talaga? Kasi tagal na rin ano. Ay, yun, yun pala ito. Yun. Yun sa bandang baba. Sa bandang baba yun. Yun na, kitang-kita pa dito yung butas. Pero wala na yan, ano na yan. Ah, hindi ko na alam kung nandyan pa ba yung bulalakaw. Wala na, basta yung huli namin. Diyan yan. Dito lang pala yun ng area, oh. So, ano dito? Hindi malabo na maraming nagmamasid dito kasi wow, oh, boy. Oh.
Okay. Ha? Ha? Yun. May lumapag. So magtago tayo. Dito lang tayo. Yan. At saka yung U F O na lumapag sa lupa, bigla na lang nawala. Wala akong nakikita na naka-blue na si ano. Kasi kapag mayroong sira na yan. Wala akong nakikita. Ngayon ka. Yun ang isa. Yun nasa gilid. Nakatalikod. Uuwi natin to. Hindi ka na ko ah. Nagpawala-wala pang kulukoy oh. Tinira ko ng ano, na, ng U F O. Pero damage yung dalawang alien. Huh. Damage yung dalawang alien oh. Para ba silang natutunaw. Tapos yun. Wala yung ano. Tinitira tayo ng U F O dun. Tingnan natin. Doon tayo tinitira kanina. Yung tinira din natin yung isa. Grabe, nag-ano pa talaga dyan na siya naka-ano. Tapos pag ano ko, biglang pumupunta sa likuran ko. At saka pagbalik ko, doon na naman. Kaya tinira ko. Yan, dito yung kanina. Dito tayo. Tinira kanina ng laser. Laser beam. Yan. Buti maano dito. Ah, may tubig. Uy! Parang nasi. Kaibigan. Kaibigan Itso, ikaw ba yan? Kaibigan Itso. Ikaw ba yan? Pakita ka nga. Ibaba mo nga yung sasakyan mo. Ibaba mo nga yung sasakyan ba? Ay, hindi pwede. Yun o, naririnig ko.
Oh, sige. Ah, nag-iingat ka. Oh, sige, sige. Sige, pakita ka. Yun, yun ba? Uy, anong nangyari sa ano mo? Bakit ka, bakit nag-iba yung kulay mo? Ha? Para hindi ka maditik agad ng kasamahan mo? Ah, pwede rin pala nga mag, maging ganun yung ano mo? Yung anyo mo, yung kulay mo. Ay, nako. Wala na, hindi. Nawala na bigla. Yun, yun ang anong busis, oh. Pinapakita ni kaibigan ano sa atin, ah. Ni kaibigan Ixo, oh, iba yung ano niya, iba yung para bang may iba sa kanyang katawan, no? So, kayo na lang po yung bahala doon, no? Kung ano yung makikita niyo po sa camera. Kapag mano to, kasi ako, ayan ko rin kung nakikita ba rito sa camera. Yung nakikita ko sa akto talaga. Tapos hindi, hindi naman ano, hindi man masyadong nagpapaliwanag o sumasagot-sagot. Kasi bigla din nawala. Kaibigan Exor, sana po ay ano, uh, makausap kita <coughs> tungkol kay Raul. Kaibigan, nararamdaman ko pa yung ano mo, no, yung puwersa mo. Ah, uh, marami pa akong katanungan. Kaibigan, dito, nandito ako, kaibigan. Please naman po. Uy, wow, uy. Ay. Yan, kaibigan. Salamat po. Eh, nandiyan ka pala sa likuran ko. Di, yung ano ba? Ah, dito lang ako ah. Ang tanong ko po, eh, kumusta po si Raul doon? Ha? Balak na siyang ano? Ah, pagkapag hindi nila makuha yung bato, balak siyang dalhin talaga sa planeta nyo, sa pinanggalingan nyo? O anong gagawin niya doon? Anong ipapakain nila? Mahilig pa naman yun sa barbecue. Wala namang barbecue doon. Hindi na nila inisip yun. Wala na silang pakialam. Bakit ngayon nag-iba naman na naman yung ano mo? Nag-iba na naman yung kulay mo. Ah, sige. Pinapakita mo lang sa akin. Ano ba itong kwan? Ano ba itong bato na ito? Ah, basta magagamit ko lang to. Kasi ibabalik ko talaga to sa'yo. Okay, sige. Pero si Raul sana, sana idili mo. Sana idili mo na hindi pa talaga ano alis. Okay, sige, sige. Nawala na. Whew, hindi pa ako tapos sa magtanong. Siguro hindi ito magkanobya itong si ano, si kaibigan Exor. Kasi mahilig sa Indian talaga.
Sabi ni kaibigan Exor, oh, si Raul po daw ay ano, binibigyan na po ako ng palugit na pag hindi daw nila makukuha yung bato sa uh, ilang araw, ilang, ilang araw na lang po daw ay dalhin daw nila si Raul, no, sa kanilang pinanggalingan o sinasabi nila na New Empire. So mahihirapan tayo dito kung ganun, kung magkatotoo. So sa ano pa nga, itatanungin ko sana itong si kaibigang Exor, no, kung uh, ano ba talaga yung ano, uh, yung paraan para makuha itong si Raul, kasi kahit boses hindi ko na marinig talaga, parang hinihigpitan talaga ni si Raul. Oy, yun, bumalik. Uy, wala naman. Wala na po. So, grabe to. Kaibigan Exor, para ka bang ano, mahilig ka talaga sa ano ha? Kaibigan, eh, alam ko nandyan ka, nararamdaman ko yung ano mo. Oh. Hindi kasi, eh, kaya nga magtanong ako sa'yo. Kasi every time na makikita ko na nasa, mapapansin ko talaga na nasa malapitan ka, maano ko ba yung aura mo? Yung enerhiya mo? Bakit ba? Bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Yan, uh, nagbiro lang ako, pasensya na po talaga kasi puro na lang po problema yung nasa isipan ko. Ano? Dahil sa bato na ito, masasagap mo ako kung nasaan ka. Ah, kaya pala. Kasi mapapansin ko talaga na nandyan ka sa malapit. Kaya tinatanong ko eh, na gusto ko magpakita ka. Oo. Oh. Oh, sige. Kasi hindi pa ako pupunta talaga sa kaibigan ko, Duwende, na hindi ko yung ginagalaw. Ah, kasi may ano pa yung sila ni Amaya, no? Nagha-honeymoon pa yan. Kaya hindi ko na lang talaga ginagalaw dun. Hindi na ako pumupunta. Nabisi ako dito sa paghanap ni Raul. Baka mapagalitan pa ako. Kaya lahat ng ano gagawin ko talaga para lang mabawi yung kaibigan ko. Okay, sige, sige. Yan. Ah, hindi na ako mag-explore ng gabi kasi yung mga manananggal naman yung nakasagupa ko. Yan, kinuha ko yung camera kasi nawawala na naman, pero nandito lang talaga yung ano nyo. Kaibigan, sir. Ah, sige, sige. Okay, gawin ko po yan. Basta gawin niyo po, sana tulungan niyo po ako na ano yan, mailigtas si Raul. Ah, yung spaceship kanina na bumaba, nandun si Raul sa loob. Oh my goodness. Hindi pa nga ako sigurado kung makikita ba yung mga alien na bumaba. Hoy, hoy. Oh, iba yun ah. U F O. Kaya nawala si kaibigan ano, kaibigan Exor, biglang nawala kasi may, may sumasakdap-sakdap na ng mga U F O dito.
So yun. Uh, sa kasawiang palad talaga, maliban sa natuwa si Raul, hindi pa talaga natin matitrace, no? Hindi natin ano, siguro, pero hindi tayo susuko, no? Baka siguro darating ang araw talaga na may araw talaga na makukuha natin, no? Makukuha talaga natin itong si Raul. Kaya magsikap lang talaga tayo at hindi susuko, no? Kagaya ng mga problema natin personal na hindi natin talaga pwedeng susukuan, no? At baka may paraan pa, no? Kung normal talaga yan. Sa importante lang, hindi tayo makalimot talaga sa Panginoon. Wow. Busis talaga, may busis mo. Balikan na natin doon. Umaaligid-aligid yung boses, oh. Kasi gusto kong balikan, gusto kong makita na talaga at makuha talaga si Raul. Kasi takot sila sa mutya, ah. Kasi pinaghalo na to eh. Pinagdikit-dikit ko na po. Yun. Pinagdikit-dikit ko na kasi yung mutya na binigay ni kaibigan Ixor sa akin na galing talaga sa mga alien. Kaya siguro yun ang dahilan, no? Parang natutunaw lang sila. Magkaiba din yung ano, no? Yung mga hiyas talaga nila, no? Wow. So yun mga kanter. I-off cam na lang natin siguro to kasi ha? Ito. So yun mga kanter, no? Uh, off cam na lang po ako. Kita-kita lang po tayo sa ating mga upload uh, ng mga video.